Merong
Saan? Sa flood control?
Oh, wala, wala. Ito lang, pagdating namin, marami na akong Oo, yung ginawa
Sa flood, sa Pharmally pa lang eh.
Galing DOJ, NBI.
Oo, NBI.
Hindi kasi
Hindi, yung Ghost Project, wala pa rin yun?
Wala, wala silang output na binigay sa akin.
Yung ICI, wala din binibigay pa.
Meron na ICI, may mga pinapaswed.
Oh, ito lang naman ito lang sa akin yung sa ICI ah.
Nag-file na sila.
Kasi nakita ko may mga
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na naman tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Okay, ito mga kababayan, pag-usapan natin yung nangyaring talakayan dito sa executive sessions, mga kababayan, kung saan present dito si Crispin Boying Remulla at iiba pang mga kilalang mamamahayag katulad ni Ed Javier o mga commentators pala, mga kababayan, katulad ni Ed Javier, sino pa to? Dulay, Mr. Dulay, ha? Ito at nandyan din si JV Ejercito, mga kababayan. Ito, pakinggan kaagad natin. Umpisahan kaagad natin, mga kababayan, para makapag-react kayo at makapag-comment kayo dyan. Ayan, nandyan na po yung live chat natin. Pwede po kayo mag-comment dyan. Ito, pakinggan natin, mga kababayan. Again, ito ay sa executive sessions ito, mga kababayan. Okay, ito pakinggan natin.
Walang ganito, ano.
Hindi, hindi.
Kaya hindi naman na dapat mag-PI kung di kompleto ang fact-finding.
Wag mo tanggapin yung
So yung fact-finding ngayon ang bibigay.
Kaya nga,
For a long, long time, ang nangyayari kasi dyan, compartmentalized, tama sinasabi ni Ombudsman. Itong fact-finding, may kanya yan. Ito, bueno.
Binilang nga nung mga tao na nagsasabi eh. Para daw imbestigahan ng pulis, NBI, DOJ, o kung ano man, COA, baka kumain ng isang taon. Isasampa sa ombudsman, kakain.
Actually, hindi eh.
Oh.
Pwede naman mas mabilis yun eh.
Oh, hindi nga, pero yung nangyayari,
Depende sa agency.
Yung nangyari so far.
Hindi, ito ombudsman.
Timelines, di ba?
Timelines, oo.
Ito ombudsman yung nangyayari nung nakaraan.
Oo.
Isang taon doon sa magpa-file, pag sinampa sa ombudsman, kakain na katulad niyan, 2001 ipinile.
Tagal na, no?
May Senate hearing.
Yung Pharmally, tagal.
2021, may pa yun.
4 years 4
4 years yan.
May Senate investigation ba yun?
years na.
Oo. Hindi, dapat kasi yan, dapat yan, magkaparallel na kayo. Motu proprio naman, pwede kayo mag-investigate eh.
Oo, yun na nga eh.
Pero ayaw nilang gawin, ayaw nilang
Ayaw gawin natin.
So pagbilang mo, isang taon doon sa magpa
Flood control, wala pa silang ginagawa eh. After all this Wala akong output na nakita.
Hindi nga.
Oh, Hindi kaya para sa akin, Sen, ito ah, nakikita ko kasi.
Wala.
Okay, ito mga kababayan, ito ang pinag-uusapan nila dito, itong parte na ito. Ito again, action ng ombudsman, na Office of the Ombudsman, mga kababayan. Of course, hindi sisirain ni Crispin Boying Remulla dito, mga kababayan, yung kanyang pangalan. Of course, pinag-usapan dito yung nakaraang ombudsman. Kasi ito na nga, itong lalong-lalo na kaso ng Pharmally, mga kababayan, pinaatras niya yung mga hindi pa na-arraign, yung hindi pa dininig <clears throat> na mga na-file na kaso laban sa, ito na nga, yung issue sa Pharmally. Kasi mga kababayan, alam naman natin, nangyari yung Pharmally controversy, mga kababayan, sa time ni PRRD kasi ito yung COVID, ito yung nagsusupply ng mga ano ba to, yung mga yung protective, ano ha, katulad ng mga PPE, yung mga face shields, yung face mask. Nagkaroon na ng hearing dito sa Senate Blue Ribbon Committee hearing nung time ni Dick Gordon, mga kababayan. At anong reklamo nila dito? Kung saan, ito ang tagal na. Until now, hindi pa dinidinig. Okay? So, hindi ko maintindihan kung saan biniblame dito ni Crispin Boying Remulla. Unfortunately, biniblame niya dito sa nakaraang ombudsman. Okay? Pero of course, kung titignan naman natin yung takbo ng usapin, yung usapan nila dito na lumalabas naman na itong mga kasong pinaatras niya hindi pa na-arraign. Ito yung mga na-file na. Ibig sabihin, mga kababayan, yung ombudsman, yung opisina ng ombudsman, may aksyon ng ginawa. Hindi ibig sabihin walang aksyon na ginawa. Merong aksyon na ginawa. Ang kasunod lang dyan ay yung sa, anong tawag nito? Dyan sa Sandiganbayan, yung pagdinig sa Sandiganbayan kasi yan yung nakikita natin na kasunod dyan, yung pagdinig sa Sandiganbayan, kung talagang kung sino may mga kasalanan dito ay talagang managot. Okay, pero of course, mga kababayan, ito kasi yung problema, mga kababayan, para gusto mo lang tumaas, eh kailangan mong pababain yung dating administrasyon. O katulad ngayon, o, para maganda yung sa pandinig ng taong bayan, ang Marcos Administration Jr., ang Ombudsman, Office of the Ombudsman ngayon, kahit 5 days pa lang nang nakalipas sa pag-upo ni Crispin Boying Remulla, kailangan niyang sirain yung nauna sa kanya. O, ito yung lumalabas ngayon. Okay? Katulad ng ginagawa ni PNoy, mga kababayan, kilala natin si PNoy dyan, di ba? Na for how many years? For 6 years, palaging nagsasabing sa nakaraang administrasyon. Oh, nga doon din, oh, sa pamamagitan ni Claire Castro, yan yung ginagawa nila. Katulad din ngayon dito sa Ombudsman, ha, sa nakaraang administrasyon. Again, lumalabas po dito, mga kababayan, sa pagkakaintindi natin, meron ng aksyon. Kaya nga, hindi lang na-arraign doon sa Sandiganbayan, may na-file ng kaso. Okay? Ito, pinaatras niya kasi dapat i-review niya ulit, mga kababayan. So, tumatagal na, ang lalong tatagal pa yan ngayon kasi pinaatras niya. Sisiguraduhin niya, mga kababayan, hindi lang natin alam kung anong mangyayari dyan, kung talagang meron ba talagang kakulangan kasi sa pagkakaalam natin, mga kababayan, yung previous ombudsman at ngayon, in terms of goal na merong mapapanagot, alam natin na pareho lang yan sila. Hindi yan magfa-file. Halimbawa, kung sino tayong ombudsman, saan ka makakahanap ng isang tao magfa-file ng kaso para lang matalo?
Di ba, nagfa-file yan ng kaso kasi alam nila, nakikita nila na sapat na yung ebidensyang nakalap nila na para ipanalo yung kaso. Kasi yung iba nga hindi ipa-file yung kaso eh. O, wag muna nating i-file. Kasi matatalo tayo nito at magkakarbawal yung double jeopardy. So ibig sabihin, kung sa tingin mo kulang yung kaso at ipipilit mo tapos matatalo, hindi ka na makapag-file ulit ng kaso. Okay? So kaya dapat careful yan. Be it kahit sinong ombudsman, alam natin na yan yung mga ginagawa. Pero unfortunately mga kababayan, sinisiraan dito ni Crispin Boying Remulla. Okay? Well anyway, siya naman ngayon sa posisyon mga kababayan, hayaan na lang natin. Ito, patuloy natin.
Nakikita ko merong
Saan? Sa flood control?
Oh, wala, wala. Ito lang, pagdating namin.
Sa flood, sa Pharmally pa lang eh.
Oh, yung Oo, NBI.
galing DOJ, NBI. Hindi kasi
Yung Ghost Project, wala pa rin yun?
Wala, wala silang output na binigay sa akin.
ICI, wala din binibigay pa.
Meron ng ICI, may mga binawag na
Oh, ito lang naman sa akin. Ito lang sa akin yung sa ICI ah. Kasi nakita ko may mga proposals na mag-create ng wala kasing power, walang ipin yung ICI. Di ba?
Nandun lang talaga yun. Hindi mo na pwede
Hindi nga, nakita ko lang
Under the executive order,
Ad hoc yun eh, ad hoc yun eh.
Merong mga nagpo-propose na mag-legislate na mag-create ng another agency or whatever. Di ba?
Hindi na kailangan yun eh.
Ang akin nga, hindi na kailangan. Sa akin, palakasin mo na lang yung power ng ombudsman. Nandiyan na eh.
Ombudsman, yes.
Di ba? Yung katulad nung nasa Singapore yung Corrupt Practices Bureau.
That is the one
Sa Hong Kong.
Alam mo, hindi, I mean, ganito eh,
Diba? Yun ang gold standard sa
Under the law, ombudsman na nga dapat yan.
Naman. Hindi, unang-una, ito kailangan malinaw sa isip natin, bakit ba ginawa yung ICI? Alam ni Presidente na kailangan muna bago mailatag sa ombudsman, meron talagang fact-finding body in the executive department.
Redundant.
Hindi, I mean, ang dali kasing sabihin eh na gano'n. Pero may purpose yung ICI for in the mind of the President.
Eh, tingnan mo, Eh, lahat naman may purpose
Because kailangan Please remember, the ombudsman is a constitutional body.
Totoo lang, kaya nakakantyawan. Eh, kaya
Kailangan ng action ngayon dahil sa sitwasyon.
Hiwalay, di ba? Ang executive, hindi, tama. Kaya nga sabi ko, ang ICI naman, ginagawa naman ng ICI yung trabaho.
Kaya tinayo. Dahil sa sitwasyon.
Hindi lang nga napapublicize.
It was an urgent call for an
We have to give it a chance,
Because of the situation.
Hindi pwede yung sabihin
because of the situation.
Ang punto kasi ako, naniniwala ako doon sa Chairman Andy Reyes, Secretary Babes Singson, tsaka yung
Ganun talaga doon. Ang titino ng mga namumuno naman dyan, di ba?
Yung pag-create, wala talagang poder eh.
Oo. Hindi.
Ano ang output na gagawin ng ICI?
It was never met.
Hindi ba? Iimbestigahan mo at i-deliver mo din sa ombudsman?
Hindi, precisely. Anong masama doon?
Eh, bakit hindi na lang yung ombudsman at COA pagsamahin ko?
Because as the made by EO, he can get all of the
Eh, yung EO yung EO
Hindi, alam mo yan.
executive department.
Ano, Hindi.
Yung EO, pwede mo rin gawin yun eh.
It was meant to be
Hindi, kinakailangan talaga mag-fill ng gap
In the meantime.
Tama naman yun.
Kasi, We had a very inactive office
That's a gap eh.
Correct.
for the longest time. And kailangan talaga na all hands on deck.
Oo.
And we wanted the private sector to be involved.
Correct. Ang
And people who served government before, who know how things work. Ang mahalaga dyan yung SGV, tumutulong.
Oo, totoo naman yun. Ang sa akin, Ang sa akin lang, alam mo, yun ang mali ng gobyerno eh.
Sandali lang sila mag-trace ng ano.
Whenever there is a crisis, pinatay si Ninoy Aquino, Agrava Commission.
Talagang- Nangyari itong ICI kasi nga, because of the situation, kailangan may action talaga.
Hindi, kasi talaga, ano eh, Culture ng ombudsman, hindi talaga as responsive as it should be.
There is an urgency. There is an urgency.
Yung graft mawawala yan ha.
Inabutan ni Ombudsman Boying, parang mali pa lang.
Ombudsman. Yung graft,
2,000, 4 years.
4 years, so 4 years, 5 years.
may eradicate mo yan.
Baka yung laptop, wala pa siguro doon. Yung laptop, wala pa yung laptop.
Kaya nga eh. Alam mo, Ma-eradicate mo yan through convictions.
Tapos na rin ang Blue Ribbon yan.
Hindi mo yan ma-eradicate through commissions.
Hindi, exactly. Pero
Hindi, initial lang to.
May proseso yan.
Stop yan eh.
Stop gap.
Kasi nga bago ako pumasok dyan, talagang Kulang ang ngipin ng DOJ para matapos mong imbestigahan lahat.
Oo. Oo.
Kaya sa akin okay ang ICI kasi they're able to process information from a different perspective.
Eh, yung ICI, nakakatulong talaga yun.
Oo.
Yung perspective kasi ng private sector mahalaga.
Nakakatulong
Hindi, at saka, ano, at saka ito, subject matter dependent to infra eh, infra. We are working on that particular sector of the, na mayroong urgency.
Ang sa
Ang gusto ko lang gawin ng ICI ngayon, sana,
Eh, tapos muna natin, mga kababayan. Eh, anong pinag-usapan? Anong sagutan dito, mga kababayan, ha? Well, ito, mahalagang diskusyon naman ito. Healthy, ito nga tinatawag nating healthy discussion, mga kababayan, dito sa mga taong to, mga commentators at ito. Ang lumalabas lang dito, mga kababayan, eh, pero parang pinoprotektahan at dinidepensahan ito ni Crispin Boying Remulla yung argumento dito. Ano yung naging argumento dito ni Ed Javier? Eh, ito yung si Ed Javier, mga kababayan, yung nakaputi. Agree ako dito, mga kababayan, kasi technically, humahaba yung proseso sa paggawa ng ICI. Hindi, yung issue dito, wala pa doon sa whether i-public or i-private yung magiging hearing nila. So ano nangyayari? Marami ng komisyon. Ito na nga, merong komisyon na tinanggal si PBBM pagkaupo niya. Sinarado niya yung anti-graft and corruption niya, something ba yon na komisyon. Di ba? Oh. Nawala. Ngayon, kasi dahil mayroon ngang mas malala pa ngang korupsyon ngayon, o di nagbuo ng ICI. So anong pinapalabas dito, mga kababayan? Simple lang naman ang argumento dito ni Ed Javier. Gusto lang naman niyang linawin, madaliin yung process. Of course, hindi madaliin in a sense na matatalo or walang makukonvict, mga kababayan, kasi patungkol dyan sa magiging kaso o problema ng ebidensya. Ang gusto dito or ang suggestion dito ni Ed Javier, mga kababayan, simple lang. Palakasin mo lang yung ombudsman. Hindi na kailangan magbuo pa ng ICI. Unang-una, mga kababayan, bakit? Humahaba yung proseso. Tama siya dito, mga kababayan, na conviction ang target dito, hindi ang pagbuo ng komisyon. Kasi, mga kababayan, pagbuo mo ng komisyon, humahaba yung proseso, nag-iimbestiga sila. Pagkatapos mag-imbestiga, nagsusumite ng report. Halimbawa, dito sa Ombudsman at sa DOJ. O, anong mangyayari? Sa tingin ba ninyo, yung mga nakalap nilang ebidensya, yung sa halimbawa, dito sa ICI, pagkatanggap ng ombudsman, may file kaagad ng kaso? Hindi naman, di ba? Ang mangyayari, pagtanggap nila sa recommendations, mag-iimbestiga pa rin yung ombudsman, mga kababayan.
Oh. Well, probably magiging maganda kasi titibay yung kaso. Pero mga kababayan, kaya naman talagang gawin yan ng ombudsman. Okay? Unfortunately, ito, sabi ko nga sa inyo, sinisiraan dito ni Crispin Boying Remulla yung predecessors niya. Pinapalabas niya dito na ay inactive naman yung ombudsman. Well, in fact, mga kababayan, na again, to be fair kay sino ba yung Samuel Martires, mga kababayan, meron naman siyang mga final na kaso. Meron nga siyang final na kaso na laban sa mga kaalyado ni PRRD. Ito na nga, yung formally, na-file naman yan. Okay? Ang hindi nag-action, yung Sandiganbayan, yung didinig ng kaso. So dito, mga kababayan, unfortunately, nakikita natin patungkol dito sa infra project. Eh, kasi ito, ini-insist nila na ni, sino ba itong mga kasama dito? Itong mga katabi ni JV Ejercito, mga kababayan, no? Si Crispin Boying Remulla. Okay, ito si Attorney Dulay. Yung iba pa. Anong kasi mga kababayan, ini-insist nila yung pagbuo ng ICI. Kasi yung mga kababayan, executive order yan. Ini-insist nila na itong pagbuo ng ICI, tama ito. Ah? Kasi nakafocus ito sa infrastructure. So why not? Again, palakasin yung ombudsman, mag-assign ng mga mahuhusay na tao para makafocus diyan sa infrastructure para lahat covered na. Mas mabilis na yung proseso. Tapos again, file na kagad. Para again talaga kung ang hanap talaga natin ay conviction, makukuha talaga yung conviction. Hindi katulad ng ganito. Ito mga kababayan, unfortunately, nakikita ko dito, ayaw lang sabihin dito ni Ed Javier na itong ginagawa ng administration kasi probably magkaibigan sila ni ano dito eh. Magkaibigan sila ni Crispin Boying Remulla. And of course, naging secretary itong Crispin Boying Remulla sa DOJ ng Marcos Administration Jr. Marcos Jr. Administration, eh, parang pinipigilan niya yung sarili niya, mga kababayan. Anong, ito, nakikita natin dito na talaga ito, propaganda lamang. Or ano lang, for optics lamang, mga kababayan. Ibig sabihin, para lang makita ng taong bayan na mayroong ginagawang action where in fact, wala naman.